Kailan po ba nagiging uh, exempted sa pagbabayad ng fire code fees ang ating mga indigent at accounting mga government buildings? Yun, so may nagtanong po sa atin doon sa ating ginawang video about sa government projects kung wala bang libre ayon kay uh, Roy Conol Cañete at kay Ladira Milliard kung kailan ang libre, sir. So doon sa provision ng I R R ng ating Republic Act nine fourteen, doon sa Section four ng Rule twelve, Paragraph C, yung ating mga fire victims, they are exempted in paying on the fire incident fee upon submission of the certificates coming from the D S W D. Yung paragraph D naman, yung ating mga school buildings, L G Us, and other government uh, agencies, exempted po sila sa pagbabayad ng uh, fire drill fee. So ito po ay uh, clarify doon sa memorandum dated twenty twenty-two on a certain fees under the revised, yung bago po natin na implementing rules and regulations ng ninety-five fourteen. So yun po ang ating uh, sagot doon sa katanungan kung may libre nga po ba ang ating fire code fees when it comes to other government or the government uh, agencies. For more videos and updates, please follow us on my Facebook page. Thank you.